Nako, tuwang-tuwa na naman ang mga manginginom matapos mapanood ang video na ito. Mga hindi pa po nakakaalam, ang tuba po ay galing po sa dakta ng bulaklak ng niyog. Ito po ay nagtataglay ng probiotics, polyphenols at nutrients. Ang probiotics po ay good bacteria na po inalaban sa mga bakterya sa loob ng ating tiyan. Kailangan po talaga ng probiotics ng ating katawan para mapangalagaan po ang ating tiyan laban sa mga bakterya. Habang ang polyphenols po naman ay isang malakas na antioxidants na tinatarget na mapaganda yung ating puso. Mayaman din po ang tuba sa vitamin C, potassium, choline, B vitamin, iron, copper, boron, magnesium, manganese, phosphorus at zinc. Ang mga nabanggit po ay mahalaga na kailangan po ng ating katawan sa araw-araw. Ayon po sa pag-aaral, ang polyphenols po ay isang plant compound na makatutulong para labanan ng chronic disease, kagaya na lang po ng diabetes at heart disease. Ang suka po na nagmula sa tuba ay nakatutulong sa pagbalanse ng ating blood sugar at malaking tulong din po ito sa may type two diabetes. Kung ako'y papipiliin ng suka, doon na ako sa natural at walang halong kemikal. Nakakabawas din po ito ng timbang dahil wala po itong calories. At mayaman po ito sa acetic acid. Ito po yung compound na makababawas na makaramdam ka ng gutom. Tamang-tama po ito sa mga taong nagda-diet. Sabi pa nga ng mga eksperto sa kalusugan, ang pag-inom ng dalawang kutsarang suka galing sa tuba ay nakasusunog po ng ating taba sa tiyan. At nababalanse din po nito yung blood triglycerides level. Huwag ka lang papasobra sa pag-inom ng tuba dahil maaari mo itong ikapahamak. Dahil sa galit ng asawa mo, bagay na mas masahol pa sa sakit. Kung tatanungin kita tropa, gusto mo ba ang lasa ng tuba? Comment mo na lang dyan sa ibaba. At kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pa-share na rin po para maging aware din po ang lahat. Para po sa ilang minutong dagdag kaalaman, muli ako po si King San Juan. Good health po sa inyo lahat. God bless po.